Gusto mo ba magkaroon ng ganito kagandang lupa? Nako, huwag ka muna maglilipat, baka sakaling magkaroon ka ng magandang ideya. Yo, what's up mga chong, mga trop pips at mga Dabarkads. Inihahanda ko lang itong ating mga gagamitin dahil ngayong araw ay sasagawa natin ang container composting or tinatawag din natin na compost basket. Okay. Bakit natin isasagawa to? Ginagawa natin to mga chong kung limited lang yung lupa na pagtatamnan natin. At syempre, para hindi na tayo bumili ng pagkamahal-mahal na garden soil. Gusto mo yon? Tara! Ano yung mga gagamitin natin? Kailangan natin ng timba. Hindi natin kailangan bumili. Kung meron kayong hindi ginagamit na mga timba dyan sa inyong mga bahay, pwede natin gamitin kasi sayang din naman yon. Pangalawa na kailangan natin sa pagko-compost, kailangan natin ng browns. Ano yung mga browns? Ito, carbon-rich materials yung mga yan. Mga tuyong dahon, yan. Pinagtabasan ng damo na natuyo, mga tangkay-tangkay, ito, mga papel na hindi nyo na ginagamit, yung pinag-anuhan nyo ng pandesal, o kaya yung lagyan nyo ng merienda nyo, ayan, katulad nito, Jollibee. Wow, <laughs> hindi to sponsored video ah. Oy, Jollibee, baka naman, pang merienda dyan. Dapat meron din tayong greens o berde na tinatawag. Ito yung mga nitrogen-rich materials o yung mga formerly living things. Yun yung mga kitchen waste natin. Okay? So kung wala tayong mga kitchen waste, kung may malapit na tindahan ng gulay sa inyong lugar, pwede kayong humingi. Huwag tayong mahihiyang humingi. Huwag tayong mahihiyang magtanong. Okay? Kung ba ito. <laughs> Unahin natin ilagay ito, compost starter. Minsan, may mga nabibiling ganito, pero mas maganda yung dati na nating compost. Ilagay lang natin. Kung wala, okay lang din naman. So, maglagay lang tayo, manipis lang. Para lang panimula lang niya. Yan. Tapos, tsaka natin ilagay itong mga carbon-rich materials o mga browns.
Tsaka natin i-layer itong greens o nitrogen rich. So i-layer-layer lang natin sa ating lalagyan yung mga greens at saka yung browns natin. So hindi natin kailangan ng calculator para ikalkula kung ilan yung greens dapat o yung browns. Mas marami dapat yung browns kaysa yung sa greens. Bakit? Kasi kung mas marami yung greens o yung basang substance natin, magiging stinky yan. Okay? Para siyang burak at saka maamoy. So dapat mas marami yung carbon-rich materials natin. So dagdagan pa natin to kasi green yung nandito. Dagdagan pa natin ng browns. Itong mga papel, kasama to sa browns ha. Carbon-rich material din to. Okay lang natin. Tapos layer. Last na to. Na layer. Kasi papuno na. Ito pala, secret ingredient natin. Nalagay ko na sa vlog ko dati to. Check nyo na lang kung saan. Kung anong kahalagahan ng tsaa sa pagko-compost. Pinapabilis nito ang pag-decompose ng ating compost. Ilagay lang natin. Pati tong bag niya na kasi ano naman to eh. Papel naman to eh. Lalagay ko lang yan. Lagay siguro ko ng 5. Almost done na tayo sa pagko-compost. Sakto ah. Galing ng tansya ko ah. Okay, dito ko inilagay sa may pinagkukomposan ko dati, sa may lupa. Ibinaon ko kasi sayang yung juice niya. Kasi ito mamaya didiligan pa natin. Kailangan masustain niya yung moisture para siya mag-decompose. Tabon-tabunan lang muna natin. Yon, katatapos ko lang maghugas ng kamay. Huwag niyong kakalimutan yan ha. Kailangan maghugas tayo ng kamay pag naghawak tayo ng maruruming bagay. Maraming benepisyo ang pagko-compost.
Paano mo nasabi?
Paano ko nasabi?
Una, ang basket composting ay isang kapaki-pakinabang na gawain.
Paano mo nasabi?
Kasi bukod sa nakakapag-produce tayo ng lupa na magandang pagtamnan, ito hindi siya masyadong messy kasi nandun lang siya sa basket. So, hindi siya kinakalkal ng pusa kasi mayroon siyang takip. Ideal din ito sa gustong magtanim at mapaganda yung lupa nila na wala silang malaking space. Diba? Kasi kailangan lang niya, maliit lang na space. Yun nga lang container ang gagamitin natin eh. Okay po? So yung dalawa kong tinuran, yun yung benepisyo ng basket composting. Eh ano naman benepisyo ng composting? Una, libreng lupa.
Paano mo nasabi?
Siyempre, makakagawa tayo ng libreng lupa, hindi na natin kailangang bumili. Ibig sabihin, less gastos. Gusto nyo yun? Pangalawa, it enriches the soil. Pinapaganda nito yung kalidad ng lupa. Mas maganda, mas buhaghag. Pangatlo, napapanatili nitong mamasa-masa yung lupa natin. At naiiwasan nito ang pagkakaroon ng peste sa ating mga tanim. Pang-apat, nababawasan natin ang paggamit ng kemikal na abono o fertilizer. Kasi magiging acidic yung lupa natin kung panay chemical yung nilalagay natin. At panglima, nahihikayat nito yung pagdami ng good o beneficial bacteria at fungi na nakatutulong sa lupa natin sa mas madaling pagkabulok ng mga ilalagay natin na organic materials doon. Sana may kaalaman akong naibahagi sa inyo ngayong araw na to. This is your Vlog Munky, Jit Sairo. Tayo ay magtanim ng kabutihan sa kapwa natin nang sa pagtanda natin, matamis na bunga ay ating anihin. Shalom and good vibes lagi.